Na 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 na. <laughs> Yay! Malapit ko nang matapos tong pinaplantsang damit ni Mama. <laughs> Ibabalita ko kay Bebang pati kay Princess na tinuruan ako ni Mama magplantsa. <laughs> Iska, tapos na ba yung pinapaplantsa ko sa yung damit ko? Opo, Ma! Patapos na rin po ako. Tignan niyo ho, ang ganda ng pagkakaplantsa ko. Walang mga gusot. Wow! Very good! Magaling ka na sa mga gawaing bahay. Mama, may tatanong po ako sa inyo, pero huwag po kayong magagalit ha. Sige, huwag kang mahiya. Ano ba yung tanong mo? Kasi po, matagal na ako dito sa Hong Kong, isang buwan na. Kaso, simula nung dumating po ako, hindi pa rin po ako lumalabas sa apartment natin. Bawal po ba akong lumabas? Iska, malawak yung Hong Kong. Kapag lumabas ka, baka mawala ka. Mahirapan akong hanapin kita. Pero mama, ang sabi nyo, kapag dumating ako dito sa Hong Kong, igagala nyo ako. Pero hindi naman pala. Lagi na lang ako sa loob ng kwarto. Nalulungkot na ako. Baka magalit yung amo ko. Kapag lumabas tayo, baka hindi na tayo pabalikin. Mawawalan pa ako ng trabaho. Sabi nyo nga po, mag-aral ako dito sa Hong Kong. Pero hindi naman po pala. Oh no! Iska, intindihin mo yung kalagayan natin. Bawal tayong lumabas. Pagagalitin ako ng amo ko, baka palayasin pa tayo. Nagsinungaling po kayo sa akin. Dapat po pala, hindi na lang ako pumunta rito sa may Hong Kong. Mama, gusto ko nang umuwi ng Pilipinas. Ayaw mo ba akong kasama dito, Iska? Gusto ko po, pero hindi ako masaya dito. Hindi ako pwedeng lumabas. Dito lang ako sa may kwarto. Wala pa akong cellphone. Hindi ko pa matawagan si Bebang tsaka si Princess. Miss na miss ko na po sila. Mas mahal mo pa yung mga kaibigan mo kaysa sa akin. Mas pipiliin mo pa sila. Mahal na mahal po kita, Mama. Pero malungkot po ako dito. Wala pa akong kaibigan. Tapos, lagi ka pang nawawala. Greta! Iska, tinatawag na ako ni Madam. Iwan na kita dito, ha. Babalikan kita. Oh, Mama! Gusto ko nang umuwi ng Pilipinas. Namimiss ko na si Bebang tsaka si Princess. Ano kayang gagawin ko? Wala naman akong cellphone para matawagan sila. Alam ko na! Susulatan ko na lang sila. Sasabihin ko sa kanila, ayoko na dito sa Hong Kong. Gusto ko na sa Pilipinas.
Ito na lang yung paraan para makauwi ako ng Pilipinas. Sana makarating to sa kanila. Dear Bebang and Princess, kamusta na kayo? Siguro lagi kayo naglalaro at masaya palagi. Nagsulat pala ako para sabihin sa inyo na nalulungkot ako dito sa Hong Kong. Hindi ako masaya dito. At hindi rin ako pinalalabas ni Mama. Kasi matapang yung amo niya. Gusto ko kayong tawagan. Kaso, wala kaming cellphone na magagamit. Hindi ko kayo ma-video call. Sana makarating itong sulat sa inyo. At matulungan niyo ako na makauwi sa Pilipinas. Miss ko na kayong dalawa. I love you. From Iska. Sana makarating kay Bebang Princess tong sulat ko. Guys, sa tingin nyo, mababasa pa ito ni Bebang pati ni Princess tong sulat ko? Mag-comment lang kayo para makauwi na ako sa Pilipinas. Bye-bye!